Char! Char?
Hello mga KabaBryan, this is Bryan. You are watching again my short vlog. Vlog. <laughs> Ay ko, sakit ang ulo ko. <laughs> Okay, for our short episode for today, so ngayon po ay April eight. Ayan, today is April eight, twenty twenty-four and mag-aalas sais na po ng hapon. But tingnan nyo naman, ayan ang ating araw, alas sais ng hapon. Asan ba? Ayan po. Sobrang init pa rin ng alas sais. Okay, so for our short episode for today, guys, magsha-share tayo ng isang experience from our kabayan, aspiring applicant, actually future to be successful applicant po from HongKong. Ayan, pag-uusapan natin ang kanyang magiging naging proseso sa HongKong bago siya makapunta dito sa Croatia. So, paalis na siya ng fifteen, if I'm not mistaken. Yes, malapit na. So, aalamin natin yung naging proseso ni Kabayan from HongKong. And again, guys, I'm not encouraging everyone, but to give, just give you an, uh, an idea. Kasi alam ko po na marami sa inyo ang maraming gustong magtanong, mag-inquire. Walang masama mag-inquire, guys. So ito na, this video is for you. But before anything else, if you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, please help me to reach five thousand subscribers. Malapit na po tayo mag five K. Pasensya na kayo guys kung medyo ano tayo ngayon, pabebe. <laughs> Kakabangon ko lang actually, kasi pang umaga ako ngayon. Kakabangon ko lang and ang sakit talaga ng ulo ko. Sabi ko, need ko i-push itong video na to kasi ito yung sa, ano, ito yung talagang timeline ko for this video. And pipilitin natin pag-utay-utayin. So, short vlog lang to guys. Ikikwento ko lang sa inyo yung naging process ni Kabayan. So, nagkaroon kami ng usapan like uh, sa WhatsApp. And ayun nga, sa mga aspiring applicants din, sa mga gusto magtanong, gusto magkaroon ng idea, I will put uh, my WhatsApp community link po sa description. You can join sa ating WhatsApp group. Diyan kayo pwede magkaroon ng interactions with kapwa applicants papunta dito sa Croatia. So, yun, kakape lang tayo habang nag-uusap tayo. Tapos, ayun, pag-usapan natin. Guys, nagkakape muna ako. Kasi, ewan ko ba, siguro sa pagod, sa gutom. Nalipasan ako ng gutom kanina. Tapos, nung pauwi na ako, hanggang ngayon, masakit pa rin ang ulo ko. Kaya, kape muna.
Ayan, kamusta kayo? <laughs> Siyempre, ayan. Meron tayong Katinko. Ayan, ang ating sandalan. Pag masakit ang ulo, masakit ang katawan, di ba? Ayan, mga dakilang O F W. <laughs> Ayan. So, paano ko na-meet si Kabayan from HongKong? And paano ko siya na, na-interview? Okay. So, member po kasi si Kabayan sa ating WhatsApp community group. So, nagbabasa-basa kasi ako dyan. Nagbabaklid ako palagi. Hindi ako nagre-reply pero nagbabasa ako palagi. And, natsyempohan to sakto. Papaalis na siya from HongKong. So, alam ko po na meron po tayo mga aspiring applicants na gust-, nag, from HongKong na gustong magkaroon ng idea, paano yung process, ayan. So, itinik ko yung opportunity na makausap si ate. Ayan. And, again guys, ulitin ko lang ha. I-share ko lang sa inyo yung naging proseso para magkaroon kayo ng idea. Ang lagi kong payo, kung kayo ay merong uh, balak, ayan, pag-isipan nyo na mabuti, lalo na po kung kayo ay meron ng stable job, kung nasa bansa kayo ngayon, kung meron kayong pambayad kasi mahal ang placement fee, at higit sa lahat, make sure po, kung meron kayong ibang na-apply na agency, make sure na legit. Alam ko na nakakadagdag sa isipin natin na tayo ay mag-a-apply sa isang agency, lalo na kung ito ay malayo. Lalo na like for example, case ni Kabayan, nasa HongKong siya, pero ang agency ay nasa Dubai. Again, make sure na legit ang agency na inyong a-applyan dahil ang dami-dami pong manloloko. Ako po ay na-scam na ng mga agency na yan. Kaya again guys, maging matalino tayo sa pag-a-apply. Huwag tayo basta-basta bigay ng pera. Ha? So, shout out po kay Ate Elenit from HongKong. Ayan, salamat po ma'am sa pagbibigay ng information, pag-share ng information para ma-share din natin sa iba yung naging process ninyo. So, again guys, join kayo sa ating WhatsApp community. Ayan, marami kayong ma-encounter, makikilala na mga kapwa-aplikante, naghihintay ng mga working permits, ng mga visas. Diyan kayo magkakaroon ng idea paano yung naging proseso nila. So, simulan na natin ang ating usapan, ang ating talakayan. Short vlog lang to guys, ha? Okay. So, tinanong ko si Ate Elenit. Ayan, when, ano yung naging process niya. So, again guys, galing po siya ng HongKong. Actually, nasa HongKong pa siya.
Paalis na siya ng April fifteen dito sa Croatia. Papunta ng Croatia. And may plane ticket na siya. Okay, nakita ko rin yung plane ticket niya. Ngayon, ilang taon na si Ate Elenit? So, siya po ay thirty-seven years old. Again, sa mga nagtatanong ng age limit, ayan, thirty-seven years old, pwedeng pwede pa. Ito ang tanong ng lahat, ano po ang agency ni Kabayan papunta ng Croatia? Okay, ang kanya pong agency ay Dubai-based. Yan po ang E V C Consultancy. Ayan, I will put your, you will see on your screen guys, sa kanilang Facebook page, E V C Consultancy. Again guys, hindi po ako member ng anumang recruitment. Okay, sinashare ko lang sa inyo yung naging experience ni Kabayan. So, at least meron tayong another agency na alam na legit. Ayan. May mga napaalis na rin siyang mga, yung ibang kakilala po ni Ate Elenit ay nakaalis na under them din. So, ayun. E V C Consultancy. Salamat po. Magkano ang placement fee ni Ate Elenit from HongKong to Croatia? So, nagbayad po siya ng twenty thousand Hong Kong dollars. Hong Kong dollars, yeah. twenty thousand Hong Kong dollars. So, kayo na lang yung mag-convert. Magkano H K D, twenty K into Philippine pesos. Okay. Ang tanong ng lahat, paano po ang visa processing from HongKong to Croatia? Sa V F S, since wala nga ring embassy ng Croatia sa HongKong. So, ang ginawa nila is pumunta sila ng China, doon sila nagpa-visa appearance. So, lagi kong sasabi, di ba, mga, lagi kong sasabi sa mga HongKong, kailangan niyo po pumunta ng China. Since, yung before kasi na-interview ko si Ate Camila, hindi pa siya dyan sa Croatia. So, pumayag yung V F S sa HongKong na doon mag-process ng visa. Unlike now, nag-siya dyan sa Croatia, parang nire-require na po ni embassy ang physical appearance, which is nasa China pa ang embassy. So, ayun. Before kayo mag-apply, make sure or alamin ninyo kung available ba kayo anytime na pumunta ng China para makapagpa-visa. Okay. Ilang months po nag-wait si Ma'am Elenit ng working permit after dumating ng J O? So, isang buwan po. Isang buwan nag-antay ng working permit si Ate Elenit. Mabilis. Pero again guys ha, iba-iba yan. Hindi porket sabay kayo nag-apply, sabay kayo nagpasa ng requirements, ay sabay din lalabas sa inyong mga working permits. Talagang, pag talaga for you on that time, ibibigay talaga sa'yo. So, good job. One month dumating ang working permit ni ate. Ilang month naman nag-wait ng visa after magpa-visa appearance? So, one month. Pero, it's supposed to be na talaga is twenty working days yon. Pero, inabot ng one month. Pero, okay na rin yun, guys, kasi mabilis pa rin. So, parang two months na nag, nag-process si ate. Sana all. Ayan.
Tinanong ko siya, bakit niya mas pinili ang mag-Croatia kaysa mag-stay sa HongKong, knowing na mas malapit ang HongKong sa Pilipinas, di ba? Ah, hindi ganun, walang time difference, di ba? And syempre, malapit talaga sa Pilipinas yon. So, as usual, ang sabi sa akin ni ate, better opportunities din kasi. And parang siguro, nafe-feel ko din siya somehow bilang Pinoy na naghahangad din ng isang experience sa Europa. If I had the chance already, siguro kung ako rin yun, igagrab ko rin. Yun nga lang, kailangan talaga prepare yung bulsa ko. <laughs> Meron tayo, we are financially ready when it comes sa mga payments kasi alam naman natin na wala nang libre ngayon. So again guys, uh, hindi ko kayo pinipigilan sa mga plano ninyo sa buhay. Kung kayo ay may mga gustong gawin, may mga gusto kayong puntahan, go for it. Basta make sure na tama, make sure na kayo ay safe, and make sure na worth it yung mga inilalabas ninyo sa bulsa bago kayo makapunta sa isang bansang gusto nyo puntahan. And I think kay Ate Elenit naman, I think she is happy, uh, grateful at the same time kasi bihira lang magkaroon ng isang amo na supportive when it comes sa paglilipat ng bansa. Diba? Si Ate Elenit ay nagtatrabaho sa HongKong and nalaman ko na supportive ang kanyang amo. Which is, sabi ko nga diba, pag para sa'yo is para sa'yo, ibibigay talaga yan na alam mo yung walang hadlang, walang pabigat, which is yun yung na-experience ni Ate Elenit. So Ate Elenit, I'm so happy na naging smooth yung processing mo and at the same time, meron kang supportive na mga amo. Sana all. Char. Ano ang magiging work ni Ate Elenit dito sa Croatia at saan? So, ang kanya magiging work dito guys ay, ano ba? Housekeeping. Yes. At sa Brač Island yon. So, B R A C, Brač Island. Ayan. Brač Island ba ito? Brač. Basta Brač lang. Ayun, ganun. Maganda dyan, guys. You will definitely enjoy the Brač, Ma'am Eleni. So, congratulations again. Ulit-ulit. <laughs> Ayan. So, paano po nakita ni Ate Eleni ng agency, yung A B C Consultancy, papunta rito? Sino nag-encourage sa kanya na mag-Croatia at ilang taon siya sa HongKong? Ayan.
So, sariling sikap ni Ate Elenit, guys, kung paano niya nalaman yung E W C Consultancy. And yun nga, sabi ko, diba, if mag-a-apply kayo, lalo na kung wala kayong mapagsasabihan, kasi ayaw nyo pang isabihin, baka ma-jinx, ayaw nyo na may makaalam, kasi baka may pumigil. Kailangan matalino ka. Pasensya na kayo kung sipon ako, guys. Kailangan matalino kayo sa pag-legit check. Lalo na ng mga Facebook page lang talaga halos sa mga check natin, yung mga napaalis, ayan. Seven years na po sa HongKong si Ate Ellen. And ayan, finally, mafulfill na niya ang kanyang pangarap makapag-Euro. So, congratulations! Ayan. For more informations, pwede po ninyo makausap, pwede po ninyo maka-mention sa chat si Ate Erin sa ating WhatsApp community. Check niyo po ang link sa description. Ayan, mag-join kayo sa mga nasa HongKong po para maging malinaw pa lalo sa inyo kung meron pa kayong mga tanong na wala sa mga natanong ko. Ayan, pwede, pwede po ninyong itanong kay Ate Erin. Ang last nating tanong kay Ate, ano yung mga payo niya sa mga gusto pumunta dito na matagal na sa HongKong, ayan, matagal na sa abroad, na gusto sumugal papunta ng Croatia. Maging wise sa paghahanap ng consultant or ng agency kasi di basta-basta ang binabayad na pera. Ayan. Which is totoo naman. Lagi ko rin sinasabi sa inyo na maging matalino kayo sa paglalabas ng pera. Kasi hindi naman tayo basta-basta kumukuha ng pera from work. Diba? Pinaghihirapan natin yan. So again guys, short vlog lang to. I hope nagkaroon kayo ng at least ng konting idea. At least isang panibagong agency na naman ang ating napatunayan na totoo, na legit, na nakakapagpaalis ng mga Pinoy papunta dito sa Croatia. Pasensya na kayo. Ayan. Again guys ha, before kayo mag-apply, kung meron kayong ibang nakakausap na agency, make sure nyo na legit. Ang hirap. Ako'y hanga kay Ate Erin kasi talagang nakapag, alam mo yun, kahit ang dami-daming mga lumalabas na mga fake agency sa social media, nagawa niya magtiwala ng ganon, knowing na nasa HongKong siya, nasa Dubai yung agency. So, kudos sa'yo, Ate Erin. Hanga ako doon sa tapang mo, sa tiwala. Kasi ako talaga, guys, ay may trust issue. <laughs> May trust issue na ako sa mga agency, lalo na sa mga taga-Dubai. Sorry, guys. Hindi ko nila lahat. Pero dyan kasi talaga, ang dami, ang dami talaga. And maswerte si Ate Ellen na nakita niya yung isang legit na agency na yon. So, congratulations. Ang wish ko kay Ate Erenit ay magkaroon siya ng, alam ko marami pang opportunity ang pwede niyong makita dito, ate. And Tiis-tiis lang talaga muna sa simula. Huwag natin madaliin. Alam ko naman, alam ko na mas marunong pa kayo sa akin since seven years na kayo sa abroad. Tapos baka nga di pa seven years eh, baka meron pa kayo mga ibang napuntahan, di ba? Knowing na seven years na kayo sa HongKong, tapos panibagong abroad na naman, di ba? Alam ko na mas marami kayong experience compared sa akin. But alam ko lang, naniniwala ako na age doesn't matter. Alam ko na pag para sa'yo, may mga darating pa na mas magandang opportunity. We just have to be patient and samahan natin ng dasal kasi yan lang talaga ang kailangan natin kung meron tayong mga bagay na gustong gawin and may mga lugar tayong gustong puntahan, diba? Dasal-dasal lang and konting pasensya lang guys. Konting uh, uh, haba ng pasensya, yun yung sabi ko. And ayun, Ate Erin, good luck. Again, iba yung culture ng mga tao sa HongKong at dito sa Croatia. Pero alam kong kayang-kaya mo rin yan. Alam kong kayang-kaya mo makipagsabayan. With and when it comes naman sa environment, hindi ka mako-culture shock dito since open country rin naman to. So I'm so happy and I'm really looking forward din na ma-meet ko po kayo and mas magkaroon tayo ng personal interview sa ating vlog. So again guys, I hope na nagkaroon kayo ng idea. If you have any more questions or suggestions, i-comment nyo lang sa ating comment section. Sagutin natin yan or pwede natin gawa ng content. Again, I'm encouraging you also para kung meron kayong mga iba pang tanong when it comes to HongKong process, join na kayo sa ating WhatsApp community. Check the description link. Andyan na po. So, pwede po ninyo makausap mismo si Ate Erenit doon. So, that's all for today, guys. Happy Monday, happy Tuesday, and I will see you on my next vlog. Ciao! Ow!
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.